Hi guys, magandang magandang umaga guys. Ayan, mag-uwi na naman po dito sa school ng pagkakaisa at saka ng Jacobo. Kaya bakbakan na naman po yung ating calamares at saka chicken skin. Ayun, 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 ayun. Gamitan natin ng mic para masyadong malinaw. Kasi pag medyo malabo, malayo. Ayan, salangan na natin ang salangan are. Sigurado tayong maaagad na naman. Ubos na yung ating nakabaso. Ayan, kanya-kanyang kuha lang po tayo ng harina guys ha. Yung mga gusto pong dumayo dito po sa tindahan namin ng harina guys. Nandito lang kami sa San Antonio, Biñan, Laguna. Sa mga hindi pa po nakakain ng harina, tinatawagan po namin kayo dito.
The best ang harina dito.
Iyon, doon sa mga May konting pusit lang.
May konting calamares.
Doon sa mga nagba-vlog dyan ng mga food vlogger. 20 raw pre. Saan po dadalhin? Balot? Balot. Yun. Si kuya nakauna ngayon oh. Nakauna si kuya ngayon. Ayaw mada ano, ayaw maubusan. Ayan. Magbaso-baso tayo dahil agad na naman yung luto natin. Mamaya yan.
So sabi kailangan natin ng kanin. Harina na lang.
Yun, sinasabi ko sa inyo eh. Pag kumain kayo ng calamares, di na kayo maghanap ng kanin. Harina lang, sapat na. Thank you, ma'am. Dol, thank you. Ikaw pala yan. Happy lunch time. Tanungin mo kung spicy hot.
Okay nga.
Pahinging? 50. Magsukli pa ba tayo? Huwag na kaya, para mas malaki benta natin. <laughs> 50,000 guys. Salamat kuya.
Yayaman niya.
Happy lunch time. Tatay pre, 300 pre. 300 yan.
50 po, 50.
Dalawang 50. Calamares po? How much?
Tatlo 25 po.
50 sa likod pre, calamares din. 50. Ano pong suka nyo? Spicy hot?
Dalawang balat po.
Dalawang 50 na? Alright. Kuya, sa inyo po. Hindi pa nababa, tinatawag na. Baka maunahan ba naman eh. Happy lunch time ate. Balat sa'yo? Ilan? 100 chicken skin pre. Si ate 100 na chicken skin.
Saka yung ano, calamares.
Calamares magkano? 150 pre. 15 calamares. 100 na skin.
Dito na natin kunan sa napakainit. Bro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pare, unahin mo na sa tatay. 50 lang yon. Tapos lagyan mo yan ng mga pitong suka. Paborito niya suka eh. Ilan, ilan, kuya?
Ito, bumili ako. Sa tindahan, bumili ako ng
Chicharon.
Hindi, lumpiang toge.
Ah, yung toge.
Binigay ako ng isa. Sabi, pwede ba dagdagan? Hindi, marami na yan eh. Hindi ko masabi sa Gilbert eh. Dala-dala ko.
Sa amin dito, customer service po, kahit ilang suka. 150 balot. Idol. Baka matapon, pre, ah. Hawak. Salamat. Wala nang gasol? Kala ko wala ka na agad gasol. Kakabili ko lang yan. Ba, para tayong inuubusan ng puhunan lagi din eh. Oh, ari oh. Hanguin mo na. Kuya, advance happy birthday ah. Yakult every day, every day happy. Sa inyo, ma'am? How much? 15 skin. 50 calamares, 15 balat, ma'am. Thank you. Maraming salamat po sa pagbili po ng aming harina. Bukas may libre tayo, libre juice tayo bukas, Biyernes. Sana umulan. Para hindi agad maubos yung juice na, pre. Oo, yung galing Pacita, nagpahatid, sabi ihatid daw sa Harinahan, pre. Ginaspang yung calamares natin. Kumakain ba ng chicken skin yung bata, te?
Yeah.
Bigyan mo nga ng isang baso, te.
Ang bait mo.
Yan.
Thank you.
Mabait po kami pag naka-live. Thank you po.
Kala ko naka-live ka lang.
50 skin at 15 calamares. Sa'yo, ma'am. Idol. 50. Make it fast dito na. Ano to? Wala pa tong harina? Wala pang harina to? Pare, kwenta si ate. Inabot na naman ng ulan yung mga manunundo ngayon. Inabot na naman ng ulan. Umuulan na naman, guys. Ayun po yung school ng Pagkakaisa, ganun kalayo. Ang dami po nagtitinda doon. Pero nandito po kami sa medyo malayo para iwas traffic at syempre may parking yung mga customer natin ng mga dumadayo. Hanguin na natin. Golden brown na.
Yummy, yummy. Salangan na natin. Sunod-sunod ang salang. Pag sunod-sunod ang salang, ang mangyayari sa mantika mo, kukulay. Kasi persado. Parang makina lang yan. Chicken? Yes. Sokli. Ayan, tatlo. Sa'yo yung isa, ha? Chicken. Wow.
Bye, Kuya.
Bye-bye.
Kuya.
Thank you. Thank you. Yay! Eh, may tagong isa sa table. Kumuha ang isa. Eh. Hi, Ma'am Riza. Morning. What can I do for you? 50-50 here.
Pinaka ano, calamares. Ano.
Chicken skin. Uy!
Hallelujah.
Woo!
Hallelujah, hallelujah.
Ma'am, 70 na to. Kaway kayo, ma'am, ha? Naka-live po tayo.
Saan? Wala naman, hi! Maulang tanghali.
Tatlo, 25. 100, 50. 50? Pre, 50 calamares si kuya. 50 calamares. I receive 100. Thank you. Dalawang balat na 50. So guys, ang lakas-lakas po ng ulan. Sumakto ba po ng uwian? Napakalupit talaga. Idol, 50. Meron na sila? Salamat. Pre, dalawang 50 sa harapan mo, ha.
Iluhog mo na naman.
Dalawang 50. Kumukulo, guys. Ilan? 50. Ilan sa'yo, idol? 70? 70. Sa'yo, tropa? Ilan? Tatlo? Tatlo calamares. Pili ka na. Pili ka na. Tatlong calamares. 25. Walang calamares, kuya. Ay, walang proven. Ilan? Balat? 15 balat daw kay ate. Salamat po. 15 balat, bayad na. 50 lang, suka na lang kulang.
Suka na lang. Hey, what's up? 20 pre, 20. 20. Balutin mo na. Takal 30 pero 25 lang. <laughs> Salamat kuya. Ilan, ilan, ilan? 20? 20? 20 na pre. Ayan na. Ang bilis.
Ilang piraso yan?
Nakapalo daw si ate. Doble singil natin.
Oh, pag nakapalo yan, nakasubscribe. Ini-stop lang.
Meron. Ilan? Sandaan?
Hindi, ito na lang.
Ilan po?
Tapos calamari, magkano?
Tatlo 25. Puro. Puro harina.
Puro harina? Naku po.
Ay, ba?
Naka-vlog ba yun?
Isang 50, isang... Ilan? 20? 20. Tropa ilan? 20 din. Kuha na.
10 piso lang.
10.
Sige, 20 na nga.
20 na. 50. Kaya na to?
Okay.
Hey! 50. Balot po. Dalawang 50 dito tayo. Ay, walang sensor. Napakaganda ng ating chicken skin. May laman. Talagang pang-ulam. Parang Chicken Joy. Pre, readyhan mo na ng plastic bag na may suka si ate. Grabe ang hugot mo, ha.
May narinig ka?
Yeah. Salamat po. 20. Tatlo 25 yung calamari.
Kuya, sorry!
Okay lang. Sige lang, sige lang.
Sorry, kuya.
Ako na, ako na. Okay lang. Lahat naman nagkakamali eh.
Ay, tama ka dyan.
Alam mo yan, kuya ko nga nagkamali sa kanya.
Oo, di ba?
Oh, di ba?
Pero may nagawa ka.
Hindi ka nga.
May nagawa ka ng tama.
Yes, perfect.
Sa love life.
No, ayoko doon.
Pabili nga po dalawa.
Kuha na. 10,000?
Kuya.
Ha?
Yeah, wag mo.
How much?
Tatlo lang po.
Bakit mo nakapost ka?
25. Okay lang yan. Ayaw mo na.
I-vlog mo kami, kuya.
Ayaw mo na, nagaganda ng customer ko.
Ay.
Ay, nagpa-vlog.
No.
Galing.
Nag-vlog ka, kuya?
Hindi.
Gagawin ko sana ako.
Kasalukuyan po tayong.
Kumakain.
Kasalukuyan.
Dito muna tayo.
Oh, hati-hati kayo dito. Bahala na kayo dyan. Tigis kayo niyan, yung mga may laman-laman, maliliit.
Pahingi mi.
Mas masarap yan, mas masarap. Naka-video kasi kaya kailangan may free.
La?
Kunwari mabuting tao tayo dapat.
Sarap nito.
Sarap talaga yan, may laman yan. Parang cornic.
Pareha.
Sarap!
Sarap no? Oh. Yung kuha-kuha baso yun, yung lagay-lagay suka.
Ay, kuya, thank you.
Lagi may free dyan si Kuya.
No problem.
Ito ko yung may dati.
Kaway kayo sabay-sabay para maganda yung ano natin.
Hello po.
Yan.
Sorry po.
Salamat sa
Mas maganda kasi pag maraming harina te. Maraming mabubusog ka talaga. Sa iba walang harina kaso makakarami ka ng gasto. Doon ka na sa harina te. Tatlong piraso lang.
Sigurado mabigat na sa tiyan, ano?
Mm.
Kaya mo, nangunguha ng baso ng may baso.
Wow. Hey!
Yan lang, ganun din.